Ha?
<laughs> Yes.
Department of Education, Undersecretary Gina Gonong, ang ating pong makakausap at makakasama sa Radyo na TV Plus sa Double Rank sa Double B. Usec, good morning to you.
Usec, good morning.
Welcome po.
Good morning po. Magandang umaga po sa lahat.
Maraming salamat, ma'am. Ang tunog ni Ma'am ni Usec teacher, ano?
Oh, teacher.
Oo, di ba?
Ah.
Talagang, oh, hindi naman ma'am terror, wag ka mag-alala.
<laughs> Oo.
<laughs> Usec, good morning.
<laughs>
Ay, turuan, bigyan niyo nga po kami ng detalye kasi di ba ang dami nating pinoproblemang learning gap o yung kakulangan sa kaalaman ng mga estudyante natin. Meron pang tinatawag na functional illiteracy kasi hindi nakaka-comprehend yung mga bata kahit nakakabasa.
Opo.
Paano pong hakbang ang gagawin ngayon ng DepEd para tugunan yung problema na yan?
Opo. Meron naman po tayong kasalukuyan na pinapatupad ngayon. Ito po yung ating mga summer programs. Pero ngayong darating na pasukan po, papatupad natin yung Academic Recovery and Accessible Learning Program.
Aral.
In short, ARAL Program.
Mhm. Mhm.
Mandato po ito sa Department of Education ng Republic Act 12028 na pinirmahan ng Pangulong Marcos noong October 2024.
Mhm.
Covered po ng ARAL program ang reading and math for grades 1 to 10 at saka science po for grades 3 to 10.
Mhm. Mhm.
Sisimulan na po natin yan ngayong school year 2025-2026.
Paano po sistema nito, Usec? Paano ito bibigay sa mga estudyante?
Opo, magkakaroon po tayo ng tinatawag namin na beginning of the school year assessment. Assess po natin yung mga bata para malaman natin sino sa mga bata ang kailangan ng tutorial.
Mhm.
Yun po, hindi ko na pala nasabi kanina. Ang ARAL
Opo.
Tutorial.
program po is a free tutorial program.
Opo. Okay.
So pag na-assess po yung mga bata, yung mga kailangan po ng tulong sa reading and math particularly, sila po ang papasok sa ating ARAL tutorial program.
Mhm. Hiwalay po yun doon sa kanilang klase.
Hiwalay po sa klase nila yon.
Okay.
<clears throat> Pwede po itong bago ang klase nila or pwede rin pagkatapos ang klase nila.
Mhm.
Pwede rin pong weekend. Depende po sa kakayahan ng school at saka availability ng mga tutors nila.
Okay. Ilang oras po yun, ma'am, kada araw?
<clears throat> Not more than 1 hour a day po.
Mhm.
Or not more than 2 hours naman po kung weekend gagawin ang tutorial.
Ito lang, Usec, hindi ho ba yan, kasi ang weekend, di ba nakadedicate sana yan for quality time kasama ang pamilya ng mga anak kasi the
Oo. Mhm.
Opo.
rest of the week, eh medyo mabigat ho ang schedule sa eskwela, di ba?
Opo.
Mm.
Opo, opo.
Hindi ho ba to makakadagdag pa sa ika nga, sa load ng mga bata natin, sa mga estudyante?
Opo, kaya po ang i-encourage po namin ang mga field na gawin yung tutorial program during the weekdays. Sa mga special cases na lang po talaga siguro na talagang wala silang tutor, tapos okay naman yung mga bata, natin gagawin yung mga weekend session.
Oo.
Sino ho ang magtututor sa kanya? May mga dagdag ba tayong personnel or are they the same set ng mga teachers?
Same teachers, oo.
Yung teacher po nila, hindi po sila ang magiging tutor. So dapat ang tutor nila, ibang teacher.
So, mag-hire ang DepEd ng mga tutors para special na magtuturo doon sa mga bata, specific 1 hour before or after their class.
Opo. Pwede pong DepEd teachers din, pero hindi teacher ng bata.
Libre ho ba yan?
Okay.
Pwede din, opo, pwede din pong, opo.
Hindi teacher ng bata.
Pwede din pong yung mga teacher applicants namin, mga licensed teachers po yung mga yan.
Oo.
Yes.
Pwede pong teachers from private schools, pwede pong mga pre-service teachers, yung mga may competence po para magturo, mag-tutor sa ating mga bata, pwede po silang maging tutor.
Opo. Opo. So libre po to sa ito'y public schools available at saka libre.
Opo, libre po to sa ating mga estudyante sa public school.
Mm.
Ma'am, doon sa pagtuturo sa mga bata, must po na kailangan sumailalim ang bata sa ARAL program basta natukoy doon sa assessment na meron siyang learning gap.
Assessment. Yes po.
Hindi pwedeng mag-decline ang parent o ang bata.
Opo. Magandang magandang tanong po 'yan. <laughs> Ito ang kailangan naming pagtrabahuhan sa field kasi minsan kahit nasabihin naming mandatory, 'di ba po, may mga parents po na hindi pinapayagan ng mga bata.
Opo.
So kailangan talagang mag-advocate, kausapin, mag-orient ng mga parents para maintindihan nila kung bakit kailangang mag-undergo ng tutorials ang kanilang mga anak.
Siguro, bago pa ang magpasukan, dapat nakakausap na ng mga school sa mga PTA para po maipaunawa sa kanila na kailangan ito ng mga estudyante.
Mm.
Once assessed ang bata o ang mga anak ninyo na meron silang learning gap, di ba ma'am? Kasi sa akin, wala naman sigurong magulang ang tatanggi sa libreng additional education kung alam na kailangan ng anak nila yung edukasyon, hindi ba?
Yes po. Yes po. Opo. Opo, opo. Kailangan lang po talaga natin ipaliwanag ng mabuti bakit <clears throat> ang bata kailangan mag-extend ng time, halimbawa sa school.
Mm. At saka gusto kong maintindihan ng mga nakikinig nanonood sa atin, Usec, ano ba yung learning gap? Ano ang ibig sabihin niyan? Ibig sabihin ba, okay, tama, yung mga estudyante ho natin, although nag-a-attend ho yan, kumpleto sa attendance buong taon, pero ang learning ho nila ay masyadong
Opo.
Kulang.
behind.
Kulang.
Behind na behind.
Opo.
Tama ba?
Opo.
Paano maipaliwanag yan?
Opo, opo, tama po. Meron pong expected na dapat matutunan ng mga bata. Hindi po nila inabot yung expectation na yon. Kaya may gap po sa kanilang pagkatuto.
Hindi,
Yun.
So, falling behind sila.
oo.
Opo.
Kunyari, grade 6 kayo ngayon.
Mm.
Alright. Pero yung dapat na nalalaman ng isang grade 6 base sa mga naituro sa kanila ay hindi nila napag-aralan o hindi nila
Opo. <clears throat>
Hindi nila naabot.
naintindihan.
Hindi nila natutunan.
Hindi nila abot.
Hindi nila
Opo.
Yes. Oh.
natutunan. So,
Halimbawa, yung katulad nung nasa
Opo.
oo.
survey na marunong magbasa, pero hindi nila naiintindihan yung binabasa nila.
Comprehension. Oo.
Opo.
Tama po, ma'am?
Opo, opo.
Oo, tapos basic math, hindi pa rin sila marunong o hirap na hirap sila mag-basic math.
Opo.
Tama po, yung mga ganun.
Opo.
Yes po, opo.
So, ang problem mo doon, nasa no, estudyante pa rin ho? Or sa teacher?
Marami pong problema, marami pong factors diyan bakit nangyayari yan.
Mm.
Kaya kailangan talagang pagtulungan ng teacher, ng magulang, para maitawid yung mga bata, maabot nila yung kaalaman, yung mga skills na dapat matutunan nila.
Mm. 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 Okay, sabi ng World Bank Human Capital Index nila ay 5 years, school years behind ang performance ng mga Filipino students.
Mm. Oo. 'Di ba? Ganun kalaki. Mm.
So malayo-layo po, mahaba-haba po ang kailangan naming lakbayin para talagang matulungan ang mga bata.
Behind tayo 5 taon. Opo. Applicable ho yan kahit yung estudyante ay gumraduate ng valedictorian, salutatorian, ganon. Sila behind din?
Ay, hindi po, hindi po.
Hindi naman.
Hindi po, hindi po.
Ah, so kinakailangan talaga yung mga estudyante nyo ay talagang honor roll.
Kaya nga may assessment. Eh, kaya kailangan may
Oo, kaya may assessment po.
<laughs> Oo.
assessment. Kaya hindi lahat, yung aral, hindi aplikable sa lahat.
Oo.
Sa lahat.
Oo.
Opo, hindi po.
Yung assess
Oo.
Doon lang po sa mga talagang kailangan ng tulong.
lang.
Nasa assessment natin, talagang may learning gap sila.
Mm.
Ma'am, ano lang ako?
Anong bilang ho ng mga may learning gap? Sorry partner, yung mga estudyante, gaano karami ho ito?
Go ahead, go ahead.
Sa rapid assessment po namin, sa mga 24 million na estudyante natin, yung talagang kailangan ng tulong, umaabot po ng mga 3 million.
Malaki din.
3 million.
Oo. Pero di ba doon sa pag-aaral ng PSA ba yun, Weng?
Opo.
Yung sa functional illiterate, yung nakakabasa pero hindi po naiintindihan yung binabasa nila, nasa 12 million, di ba?
Oo, oo.
Oo.
Comprehension, kulang.
Hindi. Kinorek na po ng PSA yan, ha?
Okay to 12. Oo. Ano po?
Oo, oo.
Kinorek na po ng PSA ang data na yan.
Ano na po ang data?
So I think that's around 5 million po.
5 million.
5 million.
Pero cumulative po yan. Cumulative po yan. Hindi po yan isang school year.
Yes. Lahat yata ito puro K-12 graduate. Tama, ma'am?
O, yun pa.
Yung huling explanation po ng PSA, opo.
Yes. Yes. Yun naman nakakalungkot. Imagine nakatapos ka na ng
Okay.
Opo.
K-12, pero ang laki ng kakulangan sa kaalaman mo.
Oo.
Kaya yung employability o yung pwedeng mabigyan oportunidad agad magtrabaho kapag katapos ng K-12, merong malayo-layo pa natin maaabot yun, ma'am, kung ang mga graduates natin ng K-12 ay malaki yung kulang sa kaalaman, hindi ba?
Mm.
Opo, tama po. Kaya malaki po ang tulong nitong ARAL program para makatulong tayo sa mga estudyante kasi libreng tutorial po ito
Oo.
Pero ma'am, oh, gusto ko lang mapayapa yung aking pangamba na depende sa availability ng tutor yung ARAL program.
nagagastusan ng gobyerno.
Hindi ba pwedeng tiyakin na ng DepEd na merong naka-assign na tutor pang umaga, pang gabi sa bawat estudyante na magtuturo sa bawat estudyante na mangangailangan ng kanilang serbisyo?
Na meron talaga.
Yes po, ganyan po ang gagawin natin sa pagpapatupad nito.
Opo.
Meron po talaga tayong mga i-assign na tutor sa mga estudyante.
Eh kasi batas na to eh. So may
Yes.
Opo.
pondo na ho ito, ano? Eh, gaano ho karami yung mga may hiring ba tayo sa mga yan? Para lang baka may mga interesado diyan na tumulong.
Ang daming mga nangangailangan ng trabaho, mga graduate and teacher.
Oo. For this program na ARAL.
Opo. Yes po. Yes po, yes po. Pero kasama po dito ang mga DepEd teachers ha. So yung mga
Yes, opo.
Yes.
DepEd teachers po, hindi namin yung sa iba po, yun po ang kailangan namin i-hire.
Opo. Ma'am, ito sa public schools. Paano po sa private schools? Kasi yung problema natin sa learning gap o kakulangan sa pagkaalaman ng mga estudyante ay hindi lang pang public schools. Meron din yan siyempre doon sa mga private schools.
Opo.
Paano po doon?
Opo. Magkakaroon din po ng pagkakataon na yung mga estudyante sa private schools na kailangan ng tulong ay maka-avail ng ARAL program. Ang priority po natin, yung binibigyan natin ng voucher, yung mga estudyante natin na pumupunta sa private schools.
Yes.
Pwede rin sila. May access
Pwede rin.
Opo.
din ho sila.
Meron.
Opo.
Ayun.
Alright. Eh, so,
Gandang program. Sana po magtagumpay ito kasi badly needed na mga bata sa totoo lang.
Opo. <laughs>
Sobrang kailangan-kailangan po talaga, ASEC. Nasa critical
Opo.
yes, oo. So,
<laughs> na
Totoo.
good luck.
estado na tayo.
Good luck for...
Totoo po, totoo po.
Oh, so June 16 ang simula, no? Ang pasukan.
Pasukan.
June 16.
Opo, opo.
Alright. Sabay na ho ng implementasyon ng pagsisimula na ng ARAL
ARAL program.
Yes po, assessment po muna kami.
program. Oo.
Assessment po muna kami ng June para
Opo.
Alright.
ma-identify namin yung mga estudyante na kailangan po ng tutorial program.
Alright.
Ayun.
Ma'am, thank you ha.
Good luck.
Good luck po sa napakagandang programa na ito.
Thank you.
Sana magtagumpay po. Thank you.
Maraming salamat po. Good morning po sa inyong lahat. Thank you very much.
Good morning, Usec.
Good morning, Usec.
Thank you po.
Si Usec Gina Gonong ng Department of Education, mga kapuso.
Yan.
Yan, tatlo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.